Adlaw na naman mga guys, no, sang Kabulastugan. Siyempre, malagaw na naman kita sa Lutakan. Upod na naman ang mga grupo kag didri magsuong-suong sa mga dalan nga daw hindi maintindihan. Balantawa, balabaw, nagtulod ang tampuhaw. <laughs> Upod ka mo, ate, malutak-lutak taya ah. Hello mga morning sa inyo mga guys, no, ngayong adlaw maglalagaw na naman kita. Uy, upod na naman di ang mga kumpare ko. Oh, baw ka nami sa amon outfit yung mga adlaw bla. Tapos kanami man sa chimpo kay kagabi nagulan-ulan te. Ay wala, balaan nyo na na siguro kung ano yung kakatuan namin. Alon na nga naman eh. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. Shoutout gali mga guys, no, sa Team Bulatik, nalabyan sila namon sa may gilid dalan, no, pakadto kami nga daan sa amon nga tuan, tiway na kami nagpundo kay man ang upod ko ate, gauro-uro na, te okay lang na, importante nag-hi kami sa ila, nag-hi man sila sa amon, and then halong na lang sila, oh. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so entrada sa among gisudlan, baw grabe, nagabilog-bilog gid ang mga lupa sa amon nga premo, nagapilit do, hindi na kami mga guys ka intindi kon makadlaw kami matulod o kon, oh, way na, way na, laspag na. <laughs>
Wow!
So dahil nga unang entrada pala mga guys, no, para hindi na talaga makakalibot yung rida namin, medyo pundo-pundo muna kami, oh, kasi nga ah, pinapalit-palitan, este kinakagis-kagisan namon ang amon mga gulong-gulong para naman maglibot-libot man siya bala, oh. <laughs> Amo ginigusto sa mga followers namon mo, ah, magkanda gutok gid ang mga lupa sa amon mga tire bla, tapos hindi maglilibot ang imong mga gulong-gulong na tanaw blaw na. <laughs> Ang tampuhaw nagalukit-lukit gid. So tingnan naman ninyo mga guys si Maninoy, oh, kung anong ginawa ko. Siyempre ganun din kung anong ginawa ng mga upod ko. Ganun yung ginawa ko. Tapos sinawsaw ko na lang sa tubig. Tapos kinalis ko na lang dito sa ibabaw. Oh, oh. <laughs> Ay amba talaga gid ay di puta.
Gago!
Matapos naman mga guys kinalis ang mga lupa sa amon nga mga tire, no. Siyempre amat-amat si Maninoy ninyo sa pag, alam mo na, tulod, oh. <laughs> Mabuti pa nga mga upod ko mga guys, so kaya nila dumiretso. Ako ya hindi, ah, way tamahimo ti areo, nagpabulig ko kay Boy Spalto ka magtulod-tulod. Tapos paglabot sa ibabaw mga guys, medyo pasakay mga me, kag magsipa-sipa para naman kuno abi kakalabot mga kami sa babaw. Wala tawa. Shee. <laughs> Nagdugsing pang mga animal ya.
Gago!
So sa mga nagtatanong pala mga guys kung ano barangay ito, barangay Tuog ito mga guys, sinulod namon. Medyo malipot lang ito na trail pero mas maganda ito sudlan kung kainulan, kay kung hindi ka di magsulod nga hindi inulan, bawlintigs. <laughs> Hindi mo gid makita inyo pagkamangkamang. <laughs> Nakita nyo naman siguro mga guys si Kap Robin nagkakamangkamang sa ayambot na lang gida. So ayan na nga ni mga guys, so finally nakaguha na kami sa may area ng Tuog. Oo, magdudulog muna tayo mga guys, maghahanap muna tayo ng stomach defense. Ba rin naman kami napadpad sa ginakanan naman perme. Oh. Shout out na lang guys sa muning restaurant. Thank you so much sa inyong mga pagkaon, yung mga nanagmit balabaw. Hindi ko na mamit lang siguro kung ano nga pagkaunan ini. Bala na din sa mga Ilonggo. <laughs> Pero ipakita naman Japon eh, siyempre, ganyan tayo pag kumain na masarap, pinapakita natin sa ilay kung hindi, tabla nagkakaon na, ay ari-ari tagiyaw na, no, habo bilasi naming iritito, bate. No, matapos na kami mga guys magmukbang, no, siyempre, hinigtan mo na ni Kaprobe ng iya sapatos kay, ano, kibultay, kay hindi na siya masyado masikada, nagatuklap-tuklap na, oh. <laughs> Balik naman tayo mga guys, no, sumaka naman tayo dito sa ambot, ano nga barangay, nang isudlan ni Kaprobin, ah, hindi ko talaga madumduman kasi nga mawawala naman yung mga signage signage bla sa may gilid, oh, lantawa bla, nagatanga naman kami sa mga taklad nga daw, hindi maintindihan. Pero okay lang, importante ah, nami ninyo makita ang mga view bla, oh, lantawa mga view bla na, abaw, ah, grabe, penitensya ro naman. So yan na nga ni mga guys, so papasok na tayo sa pangalawang trail na sinudlan na Amon. Baw, nakita ninyo mga dalan mga guys. So maagi ka sa may sapa-sapa. Oo mga guys, amo na nami ana mo na maglapak-lapak sa mga basa-basa. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So finally mga guys, no, ito na, nagalusong na tayo dito. So nakita naman ninyo siguro si Bunso Works kasama ko ngayong adlaw. So sa mga wala pa nakapalo kay Bunso Works mga guys, pakipalo naman ang page niya. And then pakipalo na rin ng Rota ni Cap. Ayan, thank you so much sa inyo, bugong. <laughs> Tulod naman sila duwa. O sige, padayon. Padayon sa inyo katuntuhan kay Madre ka mo suot-suot sa mga lunangan animal.
Gago!
So habang natutulod ako dyan mga guys, no, sa mga nagtatanong pala anong barangay yung lalapusan natin dito, nabatian ko pala kay Kaprobin mga guys, no, ay Barangay Ingwad. Pero bago tayo makalapos doon ay di puga. Arin na, ang matabato na rin sa pagsipa. Okay man, kung magnaog ka mga guys, no, tama gid ka kutoy. Oo, kutoy ka na, kapoy na, katalaka pala daw mga updan mo na, da mga tampuhaw. <laughs> So paksi muna tayo dito mga guys ng bayabas na layaw, o kasi nga gutom na kami mga guys, no. Medyo malayo-layo pa kasi mga guys yung dalan pagguwa sa muni nga barangay. Ay ambot na lang gida. Ito talaga mga guys, nagagandahan ko sa mga lugar na mga ganito, no, mga siot-siot bala, damo ka madakpan yung mga prutas, tapos may malabya ka pa nga mga sapat-sapat nga wala mo pa makita ba, mabilib ka gid kung hindi ka mabilib te, wait mo. <laughs> Normal lang yan mga guys, no? Pag magti-trail kayo, malulutakan kayo, ha? Baka sabihin ninyo, hindi na kayo mag-trail, bala kay man malutakan ka mo. Normal lang na sa ato na. Pero damo man da mga piswit-piswit sa kilid dalan nga tag lima ka piso. Kakas na mga lunang-lunang sa mga bike nyo ko. Mahilig kayo mag-maintenance, ay ambot na lang gid ah. So ito na nga ni mga guys, so pagguwa na kami sa may dala na main road la. Ah, dala na main road yan eh. <laughs> Oo, magdudulog na tayo mga guys, papuli na tapos na tayo sa pag-trail. So thank you so much mga guys sa lahat ng followers ko na lagi subaybay sa akon nga video. And then sana ay ma-enjoy kayo sa akon mga inagyan kag sa mga upod ko. Thank you so much sa pag-upod. And then paalam na po sa inyong lahat. God bless to all. Aga dito si Manino ninyo kay man kapoy nako. My God. Oh my God.